So sa ngayon po, yung mga na-diagnose po natin na cases, pinakapataas po na age range ng mga na-diagnose na may HIV ay edad 15 to 24 years old. At currently, sa kabuuan ng mga na-diagnose sa buong Pilipinas, ito po ay nasa around 30%. Siyempre, ito po ay nakakabahala dahil karamihan po dito ay kabataan talaga. Ito po yung mga nasa schools, nasa universities, at ito po karamihan po yung mga active online at nakakakuha ng partners online. Kaya po ginagawa natin ang lahat para po maipakalat yung awareness sa kanila, educational activities, para po alam nila kung paano i-manage or mas alagaan nila ang kanilang sarili. Para regardless of their lifestyle, alam nila kung paano iwasan ang HIV. Ang gay dating sites, yung mga online applications po natin, hindi po sila per se ang dahilan kung bakit tumataas ang HIV. Ginagawa lang po nito na accessible ang ating activities, whether online or offline. So, kailangan po natin gawin, regardless of what you do, kailangan po natin ng prevention options. Prevention option na kung ikaw ay HIV negative, access condoms and lubricants, access PrEP, kung ano man yung kailangan mo for your lifestyle, at kung ikaw man ay person living with HIV, tuloy-tuloy ang treatment para di mo siya mapasa sa iba.